Natulala na lang si Stephen Curry sa nangyaring choke na naman sa kanila. Golden State Warriors versus Houston Rockets, bakbakan sa quarterfinal sa NBA Cup. Grabe ang bilis ng pangyayari, mga idol. Well, ito na sana ang tsansa ng Golden State Warriors na makatawid sa semifinals ng NBA Cup at maglalaro sa Las Vegas. Panalo na sana, biglang nabaliktad pa ang sitwasyon. Paano ba naman, 32 seconds left sa last quarter? Lamang pa ang Warriors ng 3 points, 90-87. Nakapag quick 2 points si Sengun at may natirang 27 seconds. Ang mali lang dito, mga idol, ay maagang tinira ni Steph Curry ang bola for a 3-pointer. Sumablay ito, mga idol. Makakakuha pa sana ng offensive rebound ng Warriors pero hinagis ni GP2 ang bola. Another bad decision na naman dahil nagresulta ito ng pag-commit ng foul ni Jonathan Kuminga kay Jalen Green. Pasok ang dalawang free throw at lamang na ng isa ang Rockets. 3.5 seconds left nang ma-double team na si Steph Curry kaya napwersang ipasa ito kay